Morning mga ka-fishing hunting at magandang araw sa inyong lahat. Samahan na naman po niyo ako sa isang panibagong fishing airgun. Airgun naman po dala natin. Uh, susubok tayong mamutok dito sa Sapang Sucol, dito sa banda nila Telet. Uh, magbabalik-balik lang tayo rito. Uh, kamusta nga po pala kayong lahat? Sana'y nasa mabuti kayong kalagayan. Ingat na lang po palagi at maraming salamat sa inyong lahat. Bali, di pa tayo nakaset up mga ka-fishing hunting. Ayan, pakikita ko muna sa inyo kung nasaan tayong lugar. Ayan, sa, dito tayo sa may gilid ng kalsada. Ayan na yung sa likod natin yung sapa kung saan tayo mamumutok. Magbabalik-balik lang tayo dito sa bungad hanggang doon sa dulo. Titingnan natin kung saan tayo makakahuli. Sana pagkalooban tayo ni biyaya ni Lord na pang makapag-uwi tayo ng pangulam. O paano mga ka-fishing hunting? Set up muna tayo. At tapos pakikita ko sa inyo yung mga mapupwestuhan natin. Set up naman tayo mga ka-fishing hunting. Ayan, ito lang na muna dalawang gagamitin natin. Yung isa eh, reserva na lang. Ayan ulit yung ating airgun. Ayan. Ayan mga ka-fishing hunting. Una nating binabantayan kung may lulutang. Ayan. Ikakamatay na yung water lily, alat na yung tubig eh. Ganda pa ng tubig dito, ang linaw eh, sa may ketelet dito. Tingnan pa natin dito sa banda rito. Yun oh. Nakita natin kaagad. Ayan. Pero babanda na tayo muna doon sa banda itaas. Saka na lang tayo dito bumaba uli pagka pauwi na. Ayan mga ka-fishing hunting, buti nakita ko yung yung cover nung red dot natin. Kung hindi, maiwanan natin dito to. Buti nakita ko kaagad. Yan mga ka-fishing hunting. Dito tayo pumuesto. At uh, nakasandala tayo dito sa puno ng mangga. Pinuputukan natin yung sapa. Ayan. Tinatanaw ako mga ilang lutang eh. Eh tatambayan muna natin, baka dito tayo makahuli. Ayan mga ka-fishing hunting, may lumutang sa atin, dalawa. Kaso nakaharap sa atin. Hintayin lang natin na bumarega na konti. Ayan, bumarega. Tingnan kaya natin.
Ayan, tinamaan natin mga ka-fishing hunting. Oh. One the place na tama mga ka-fishing hunting. Ayan mga ka-fishing hunting. Kapalad. Unang isda natin to. Puputukan tayo mga ka-fishing hunting. Yun. Tinamaan natin. Tihaya. Sana hindi tumama sa matigas yung bala natin sa ilalim. Maraming sukal eh. Yun. Ayan mga ka-fishing hunting. Tayo natin. Kahoy na kasama kasi mga ka-fishing hunting, kaya bumabaregay oh. Yun. Oh, ayan mga ka-fishing hunting. Tinamaan natin yung tambo saka yung ano. Oh. Oh, ayan mga ka-fishing hunting, gapalad din yung nadali natin tunay. Tama ba tayo?
Ayun, tinamaan natin mga ka-fishing hunting. Ayun. Oh, nakawala na rin yata yung huli. Wala na mga ka-fishing hunting. Oh, wala na yung huli natin. Sayang. Hindi maganda tama. Puputukan tayo mga ka-fishing hunting. Tama kaya natin. Yun, tinamaan natin. Tinamaan natin mga ka-fishing hunting. Nakasakay tayo sa bisikleta kasi. Hindi tayo makababa. Yun. Baba muna tayo. Ayos lang natin bisikleta natin. Ayan mga ka-fishing hunting oh. Tunay. Four finger oh. Nagbabalik-balik lang tayo ngayon dito sa sapa. Buhol pa yata yung bala natin ah. Ayan mga ka-fishing natin, dyan tayo lumipat oh. Sa gilid ng kalsada dito sa Akasya. Ito. Taniman ng kangkong. Para dito madagdagan yung ating huli. Ayan. Mga ka-fishing natin, may puputukan tayo. Medyo malaki to, hindi natin alam kung tunay o arroyo eh. Sayang, malaki pa naman eh. Putukan natin. Yun, tihaya. Mukhang tunay mga ka-fishing hunting. Mukhang tunay yung naputukan natin.
Tunay nga mga ka-fishing hunting. Eh, parang arroyo mga ka-fishing hunting ah. Ano? Maitim eh. Maitim yung nakita ko sa tubig eh. Arroyo mga ka-fishing hunting, pero laki. Kala mo tunay eh. O ayan oh. Peke tayo mga ka-fishing hunting oh. Kala mo tunay eh. Ganda na ng kulay oh. Arroyo pala. Sa ano, nanginginain ng kangkong. Yun lang ang problema mga ka-fishing hunting. Paano natin kukunin bala? Sa mata tinamaan, ito lumbas. Sa buntot. Ayan oh. Oh. Gagawin natin dito, lalagutin na lang natin. Magbabala na tayo ng iba. Baka may lumutang eh, maputukan natin. Eh, may natatanaw tayong dalag mga ka-fishing hunting. Sana tamaan natin. Tamaan kaya natin. Lumundag mga ka-fishing hunting. Hindi tumatakbi tali natin. Hindi ko alam kung tinamaan natin. Ah, tinamaan natin mga ka-fishing hunting. Sana maganda tama. Yun, no? Kapo. Sumabit na mga ka-fishing hunting. Ano kaya to? Sumabit ang ating huling dalag. Huwag mo naman ako palusungin. Yun, yung dalag natin. Sumabit mga ka-fishing hunting. Palulusungin pa yata tayo nito. Ay, mga ka-fishing hunting. Mamaya na lang natin kunin. Sayang yung bala eh. Tsaka yung ano, huli. Ayan, tinalian natin goma. Problema, wala na tayong bala.
Oh, ang lalim ng burak. Ang lalim ng burak mga ka-fishing hunting. Sayang yung bala natin eh. Hindi ko alam kung nandito pa yung dalag. Alam mo, oh, babaw eh, pero hanggang bewang. Malalim kasi yung burak. Tingnan natin yung ano. Kuma. Tingnan natin kung nandito pa siya.
Oh, nasa baba ka na?
Sumabit!
Di na wala.
Ewan ko lang kung nandito pa. Palagi ko wala na eh.
Pag nakaputo yun, hindi nakawala yun. Ay, bulik.
Bulig eh, pero parang ala na eh. Hindi na gumagalaw.
Sayang lusong mo.
Ayun nga. Ala na.
Wala na, no, di na kumasad.
Wala na eh. Andito pa. Andito to pa.
Ayaw pala. Uwi mo na.
Yan.
Madali na na isang kilong bigas.
<laughs> Busog na nire pagka.
Kung madagdag pa ng apat na piraso yan.
Oo. Kaya mga kapising natin, nahuli natin. Lusong na natin. Sayang yung huli saka yung bale. Saan doon sa may pigtas?
Oo.
May namimitas yata eh. May namimitas. Ah. Yeah. Whew, palusong tayo. Fishing hunting. Ayan, mga ka-fishing hunting, dyan naman tayo lumipat. Puputok natin. Yo. Ano natin. Sapul na naman ah. Ay, mga ka-fishing hunting, dagdagan na uli natin. Ah. Galing dito. Wala pansin. Mga ka-fishing hunting, nakalimutan natin mag-outro sa bukid. Dito na lang tayo sa bahay. Ah, ipakikita ko na sa inyo yung huli natin at nakapag-uwi naman tayo ng pangulam. Nasulit naman yung araw natin. Mga ka-fishing hunting, ang resulta ng ating pagtsatsaga. Pinagkalooban tayo na makahuli at makapag-uwi ng pang-ulam. Ayan. Salamat sa biyayang ipinagkaloob nitong araw na to.